One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay at safe ngayong araw na to. So, yon. Marami tayong hatid na chika para sa mga bagong update natin dito sa mundo ng pageantry. Pero bago ang lahat, gusto ko munang magpasalamat sa mga bago nating subscribers and then sa walang sawang sumusuporta dito sa Mama Sam Vlog. Kaya naman ngayon, sisiguraduhin ko magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, sa mga nagtatanong kung kailan ang Miss Aura International, ang coronation night nila ay magaganap na mamayang madaling araw. So yon, sa mga nag-aabang para kay Isabel de los Santos sa laban niya dito sa Miss Aura International. So mamaya mapapanood ninyo at malalaman ninyo kung si Isabel nga ba ang mag-uuwi ng corona ng Miss Aura International ngayong taon na to. So syempre excited tayo dahil alam naman natin na magaling din ang ipinamalas ni Isabel de los Santos sa kanyang laban dito sa Miss Aura International. And then looking forward ako na sana makarating siya sa dulo ng kompetisyon. At mamaya malalaman natin yan kung ang ating nga bang pambato ay makakarating nga ba sa top 5 ng Miss Aura International 2024. Are you excited for her? Kasi ako, yes, excited na excited na ako. Pero ito ang mas nakaka-excite. Siyempre, ang Miss Cosmo nagparinig. So, yon. So, nagbigay ng mensahe sa atin lahat. Ang Miss Cosmo, ang sabi nila, Miss Cosmo is not only traditional beauty pageant. It's a beauty festival, a celebrate of joy, captivating arts, fashion, beauty, culture, and tourism together. We're the number one to do it. So, yon. Kala ko, ang sasabihin niya, we did it. <laughs> Diba? So, yon. Nakakaloka. So, Wala naman nagtatanong Miss Cosmo kung anong meron sa Miss Cosmo kasi alam na ng lahat kung ano ang meron sa Miss Cosmo. Ito ay ang pageant na talaga naman, oh my gosh, mauubos ang pera mo sa kakaboto sa kandidata mo. So, yon ang na-experience ng lahat dito sa Miss Cosmo. So, maganda ang vision pero yung actual pageant ninyo ay nako, nakakaloka. Ang sabi ninyo, impactful beauty ang hinahanap ninyo at sustainable, pero parang hindi naman, <laughs> di ba? So, yon. So, anyway, good luck sa Miss Cosmo sa taon ninyo na bago at kauna-unahang reigning queen ninyo. So, the Cosmo pageant is done. So, finished na. So, hindi naman interesado ang mga tao na sa kanila. Kaya, better luck next time. So, I hope makita nila yung mga mali, makita nila yung mga dapat nilang baguhin, at sana ang Pilipinas magpadala tayo sa Miss Cosmo na hindi kilalang kandidata para hindi nagagamit ng bonggang-bongga. So, yun lang ang masasabi ko. Charot! So, yun. Congratulations naman syempre kay Tata, kay Miss Indonesia, and then sa Miss Cosmo. And hangad natin ang tagumpay nila ngayong taon na to. Na sana maraming endorsement, sana mas lumago sila at maipakita nila sa buong mundo kung ano nga ba ang merong halaga ang Miss Cosmo Beauty Pageant. So, yan! Nakakaloka. <laughs> Anyway, good luck. So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, Miss Universe. Inireveal na nila ang magiging host nila ngayong taon na to dito sa Miss Universe 2024 na gagawin sa Mexico. Ito nga ay wala nang iba kundi si Mario Lopez. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko, si Mario Lopez ay isa sa mga gwapong Mexicano na naging host ng Miss Universe noong 2007. And then, sa kanyang muling pagbabalik, eh, syempre excited tayo para makita ang kagwapuhan uli ni Mario Lopez. For sure, medyo nag-level up na yung kagwapuhan niya. So, yan. At for sure, magugustuhan siya ni Miss Kun Ann. Di ba? So, yan. Ayaw nila kay Steve Harvey. Gusto nila sa mga gwapong katulad ni Mario Lopez para kay Kun Ann. So, yon, good luck. And then, tignan natin kung ano ang bago na makikita natin kay Mario Lopez. Pero syempre, kung ang Miss Universe ay may gwapong host, syempre ang Miss Earth ay meron din namang gwapong-gwapong magiging host na si James Deakin at muling nagbabalik. So, siya ang magiging host ngayon ng Miss Earth Final. So, exciting din yan. Kaya, congratulations sa mga nagagawapuhang mga host na to. Kay James at kay Mario. So, yan. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, pambato ng Pilipinas sa Miss Earth, paandar dahil Ayun nga, Mama Sam, ano masasabi mo sa kanyang military outfit papuntang Miss Earth competition? Alam mo, ang meaning lang niyan ay ready to serve, sir. So, yan. So, ready ready na siyang makipaglaban at makipagpukpukan at bardagulan sa Miss Earth 2024. And then, isa yan sa mga simbolo na ang pambato ng Pilipinas ay talagang handa na at palaban at kayang makipagbardagulan kahit anong hamon ng Miss Earth competition. So, yon. So, good luck sa ating pambato at naniniwala naman ako na handang-handa siya para sa kanyang laban, di ba? So, ang ganda ng paandar ng ating Miss Earth, ha? Talagang nasa puso niya ang Pilipinas. So, yun ang pinagkaiba ng ating pambato ngayon sa Miss Earth doon sa ipinambato natin last year. Pero syempre, ang tanong ng lahat, mapantayan niya kaya? Maaaring yes, maaaring no, maaaring mahigitan pa. So, support na lang tayo sa ating pambato at nakita naman natin na 100% na talagang nasa puso niya ang pagmamahal niya sa Pilipinas. So, mabuhay tayong lahat. So, yan! At nakaka-excite yan, di ba? So, yan. At para naman sa ating sumunod na chika, Indonesia. So, naglabas na rin ng portrait picture or headshot picture ang pambato ng Indonesia sa Miss Universe. Anong masasabi mo sa kanyang headshot <laughs> photos? Well, ang masasabi ko, ang ganda. <laughs> Charot. So, yan. Eh, maganda na yan. Ayan na yung pinakamagandang photos niya. Eh, di go, di ba? So, ano magagawa natin kung hindi siya photogenic, <laughs> o, di ba? Ang importante ay buo yung puso niya sa paglaban niya sa Miss Universe at sana wag siyang ma-El Tocuyo ngayong taon na to. Katulad ng mga pinadala nila nung mga nakaraang taon sa Miss Universe, di ba? Sunod-sunod na rin kasi ang pag-El Tocuyo ng Indonesia sa Miss Universe since doon kay Laksmi, di ba? So, yon. So, I hope na sana ngayong taon na to ay makapasok sila sa semifinals. Siyempre, hindi lang si Indonesia ang naglabas ng headshot photos, kahit ang pambato natin ay inireveal na rin ang kanyang headshot. At ano ang masasabi ko sa headshot niya? Oy, bongga, <laughs> di ba? So, ang lakas maka Naomi Campbell. So yon. So, supermodel yung dating. So, very Filipina na black beauty na makikita mo naman sa mata niya yung pagka-Pilipina. Pero mas gusto ko sana na nag-smile siya kaysa sa nag-fierce siya. Kasi pag nag-fierce kasi si Chelsea, parang feeling ko hindi siya maganda. Mas bagay sa kanya yung naka-smile kasi lumalabas ang ganda ng pagka-Pilipina niya. So, yon. Yung naka-smile yung mata, naka-smile yung bibig. So, para sa akin doon ko nakikita yung beauty na meron siya. So, kesa doon sa naka-fierce. So, yon. Anyway, good luck sa pambato natin at naniniwala naman ako na makikipagpukpukan niya ng bonggang-bongga sa laban niya sa Miss Universe na talaga naman excited na ang lahat para sa kanya. Siyempre, isa na naman pambato ang inaabangan natin para sa laban niya sa magaganap nga sa December. Kung matutuloy, ito ay ang laban niya sa Miss Charm. So, yon. Marami kasing nag-aabang kung kailan na yung Miss Charm kasi mukhang natulog na. Pero, syempre, ang ating pambato na si Kyla Jane Carter ay ready-ready na at handang-handa na para sa kanya laban sa Miss Charm. So, simula na rin uli ang botohan. So, bumoto kayo kung gusto <laughs> ninyo. So, kung ayaw naman ninyo, okay lang. Parang feeling ko, hindi naman kailangan bumoto sa lahat ng pagkakataon, lalo na kung may money involved, huwag na kayong bumoto. Pero kung free naman, boto lang ng boto. Diba? So, yon. So, mahirap kasi. Katulad niyan, hindi pa natin alam kung kailan ba talagang mag-go yung pageant nila. Eh, hayaan nyo na yan kung mananalo dyan si Indonesia. Go, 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 go. We did it, Indonesia. <laughs> Di ba? So, yun, mukhang swerte sila sa Vietnam. At tayo ay, syempre, lalaban naman ng patas. Yun yung importante. Yung lumalaban tayo ng patas, di ba? At para naman sa sumunod natin, chika, Miss Grand Hong Kong out na dahil sa foot injury niya dito sa naganap na swimsuit competition sa Pattaya. Well, wala naman tayong magagawa. May mga kandidata talaga na, alam mo yon, yung hindi ka swerte dahil naaaksidente or katulad na lang yung nangyari kay Ahtisa, pero si Ahtisa inilaban niya talaga eh. Pero si Hong Kong, syempre, meron daw kasing mga nabaling buto, oo, kaya ayun daw, hindi daw kaya talaga i-push yung laban niya. And ayun, so mas pinabuti na na out na lang siya sa competition. Ako naman, tama lang naman din yung ginawa niya kaysa naman na ilaban niya na alam naman natin na hindi naman sila makakapasok sa semifinals, eh, di ba? So yon, ang importante na experience niya ang Miss Grand. So yan. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, mainit na pinag-uusapan sa social media, Myanmar. <laughs> So, sa ginawa niya kay Miss Venezuela, anong thought mo doon? Well, ang thought ko doon ay sana ang mga kandidata ay mag-ingat sa ipinapakitang ugali. Hindi porket na malaki yung nasasakupan mong community or yung mahal ka ng tao ay may karapatan ng magmaldita o ipakita ang hindi magandang pag-uugali. Panatilihin ng mga kandidata ang ugali na mabait at syempre yung humbleness, napaka-importante niyan.
So ako, para sa akin, si Miss Myanmar, kung titignan mo siya, she's a very competitive. Nandoon na talagang makikita mo palaban at inilalaban siya ng bansa niya. Kung paano siya suportahan ay talagang winner na winner. Pero sabi ko nga, kailangan din samahan din ng magandang asal para sa laban, di ba? So yon, good luck kay Miss Myanmar. Maganda ang mga pasabog, maganda ang mga eksena, at nakakatuwa naman talaga ang mga paandar niya ng bonggang-bongga. So good luck. At sana makarating siya sa dulo ng competition. So si Miss Venezuela naman, ayun nga, na parang nabastos nga ni Miss Myanmar. Pero ang sinabi naman ni Miss Myanmar, hindi daw niya sinasadya. <laughs> So, yon. Kasi hindi daw niya nakita. <laughs> So, yon. Siguro yung mata niya, katulad ng mata ko, malabo. Walang nakikita. <laughs> Kaya kapag dumaan, siguro hindi mo pansin. To be honest ako ha, yung mata ko, yung dito, kapag may tao sa likod ko, banda dito, hindi ko talaga alam. Pero syempre, kapag nakatingin naman ako dito sa salam, ano, halimbawa, ayan, sa ganyan, sa cellphone. So, naka-selfie ako o naka-live ako. Automatic, makikita mo yung tao doon sa likod mo kasi yung isang mata mo, nakakakita naman, di ba? So, napaka-imposible na hindi niya nakita o hindi niya napansin. Dalawang klase lang yan, inignore or talagang sinadya. O, di ba? So, yan. Ganun lang yon ang mga dahilan ninyo kasi nakakaloka. So, hindi nyo nakita, bulag ba kayo? <laughs> Charot. So, o nagbubulag-bulagan kayo, <laughs> di ba? Mga palusot ni Myanmar, nakakaloka. Pero, na-proud ako syempre kay Miss Venezuela kung paano niya inaccept at talagang, kumbaga, hindi niya sineryoso ang ginawa ni Miss Myanmar. And then, sana si Miss Myanmar matutunan siya sa mga ginagawa niya dito sa Miss Grand. Yan! Nakakaloka kasi. Anyway, good luck sa kanila at laban lang. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, pambato natin sa Miss Grand, ayaw nang magpaawat. Talaga naman sunod-sunod na ang pasabog ng pambato natin na si CJ Opiaza sa mga eksena at ganap niya dito sa Miss Grand. Kahapon nga sunod-sunod na talagang bala ang ibinato niya mula sa kanyang mga styling, gown at talagang paandar. So anong chika ko dyan? Ang chika ko dyan, you are number one, <laughs> di ba? So yun, nakakaloka si CJ. And then doon sa naganap na singing contest nila sa Grand Voice, talaga naman masasabi ko kahit malat na si CJ, kasi si CJ talaga yun, nakausap ko nga, di ba? May sipon siya at minamalat siya. So hindi niya kayang i-push talaga yon. Pero nakita naman ninyo, di ba?
Paandar pa rin yung lola ninyo. Awit pa rin kung awit. So, game lang. Kumbaga, parang in-enjoy niya lang, nilaro niya lang. Eh, kung makakapasok, eh di pasok. Kung hindi, di hindi. Pero ang maganda kay CJ ay inilalaban niya talaga ang Pilipinas no matter what happened. And then kahapon, di ba, ang bongga-bongga ng gown niya. Diyos ko Lord, talagang paandar talaga yung lola mo. At masasabi ko, my God, CJ, ikaw na. Ikaw na talaga ang tatanghaling Miss Grand International 2024. Charot. So, yon. So, panalo, panalo yung mga pasabog. Sabing ganun, yung mga gown na yon ay galing daw dito sa Thailand. Mayroon daw nagbigay or may nag-sponsor. So, hindi ko alam. Pero, pag nakita ko siya, tatanungin ko. So, ang bongga, ang bongga talaga ng mga suot niya. At sana tuloy-tuloy na yan hanggang sa dulo ng laban. So, good luck kay CJ. Good luck sa atin lahat. And of course, patuloy natin suportahan si CJ Opiaza, lalo na sa mga botohan. And guys, don't expect too much. Mas maganda na yung wala tayong inaasahan masyado more than doon sa pinangungunahan natin. So kung mananalo, mananalo. At kung magiging runners up, okay lang yan. Kung mapapasok sa top 10, okay lang yan. Syempre, wag naman El Tocuyo. Kalokohan na yan. <laughs> Charot! So, yan. So, good luck sa atin lahat at good luck kay CJ Opiaza. Laban lang Pilipinas. So, yan. So, guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga chikang pasabog natin ngayong araw na to? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So, guys, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible, guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys.